Mayong hapon, no. So ngayong hapon po ay bisitahin natin si Gingging, dalhin sa bahay. Ang nag-vlog pala dito nung isang araw, alam niyo na kung sino. Dito nga daw, nag-vlog daw. Nakita ng mga kapitbahay. So punta natin si Gingging. Tingnan kung ano yung ginawa. Baka tulog na naman. So dalhin ko sa bahay ngayon para hindi siya mabuburing ba. Kawawa naman kasi kanina daw nakita ng kapitbahay nanguha ng talbos ng gabi. Iulam siguro. Puntahan natin. So ito na yung bahay ni Gingging ngayon, guys. Green na green. So nanguha na siya ng talbos ng ano sa gabi. Geng! Geng! Abre! Abre, geng! So nagtutubig pala to. Nang lak naman. Ay, musta naman ka? Kay matutagbalay ron. Kasi sudah mo?
Gulay.
Ha? Nagulay di ka?
Oh.
Kihim ni ka?
Wala ay.
Ha?
Sa uday na.
Basay mo lubot.
Tubig.
Ha? Matutagbalay ka ron. Nunsa ka? Nagunsa ka dia? Dalhan na imong bulingon sa laban dito. Lali kay tubig dia. Usi ikaw nimo? Durian?
Gulay.
Usa na? Usi gulay mo? Simot sa lubot oy. <laughs> Ay si bukas-bukas. Kasi na ni dire.
Ay, si countries.
Nangusa man dire? Ay! Di ba giinan ta ka nga ang mag-vlog si mo si Kindred na kung wala mi dire?
Parang
Eh, pag wala na mi dire, si Kindred lang ang pwede mag-vlog nimo ha. Kay si Kindred lang akong gi atasan mag-vlog sa imuha pag halimbawa to amis Kidapawan. Ibaba nimo sina. Ayaw na paglain ha. Si Kindred lang ang magkuan si imuha dinhi kay wala ra ba panang mag-vlog-vlog dire si imuha, wala nagpaalam kung si kanino magpaalam. Masuko na imong pamilya sa kuwaging. Likayan nimo na. Ako dili man ako gidalo ging nga i-vlog kag lain. Basta mananghid lang sa kuha. O magalit yung pamilya mo kung sino-sino na lang mag-vlog. Huwag kang magpa-vlog kung sino-sino. Nagkaon na ka? Pagkaon si Tiwa, sige.
Mana.
Ha?
Mana.
Pumayat ka na naman, oh. Kuha na to, ka. Kuha na to. Unsa man wala magdurian lagi na. Unsa naman ni ka, limpyuhin nimo kinan ano? Unsa nimo mga kaldero? Sino ko? Oh, stilan. Naingon naman taong kagkuan, oy. Tapos imong tulugan diri na tulugan niya, oh. Ang bantal-bantal ang tulugan niya, ayan oh. Ha? Unsa? Eh, iba ba rin siya? Mo kita yung puso.
Ito kasi si Gingging, hindi ko to pinagdamot. Hindi ko to pinagdamot. Alam naman nila na nandyan pa kami sa Tagbina. Oo nga, nagsabi ako. Nag-turn over ko na to sa pamilya. Pero, nagsabi na ako na kung wala na kami dito sa Tagbina, ang mag-vlog kay Gingging, si Kindred. Kausapin ko pa yung pamilya nito balik. Paliwanag ko ng maayos. Hindi yung kung sino-sino na lang mag-video kay Gingging. Nga, wala pang paalam. Shoutout pala kay Ate Vilma Bailon. Pagkuan, pag-prepare na kuan. Gamit nimo. Imong bulingon dala na labi na dito. Labi na imong bulingon dito daghang tubig dito balay. Kana imong bulingon dalha. Ibaba ko nimo sina. Sige, pukas-pukas. Uy, gibitok naman siguro ka.
Wala ay.
Oh. O lingkod sa diri be, lingkod sa diri, istorya sa ta. Istorya sa ta. Tarong lingkod. Ako geng, di ba nag-ingon na, nagsabi na ako sa iyo na pag maplastar na kami sa Kidapawan, kunin ka namin dito, bakasyon doon, tapos uwi dito. Ganun lang. Kasi kung hayaan ka namin dito, geng, tinan mo, pumayat ka na naman, oh. Ilang araw ka pa lang dito nagtambay. One week ka pino. Oh, magto 2 weeks ka na dito magtambay. Oh, tinan mo, pumayat ka uli. Ang bilis mong payat. Tagal mo ilong mo. Ang bilis mong pumayat. Hindi pwede ging na hindi ka dalawin namin or dalhin doon sa Kidapawan. Eh, gusto mo ba bumalik yung nangyari sa'yo noon? Huwag naman sana. Tsaka huwag kang tanggap-tanggap ng kung sino-sino, ha? Ang tanggapin mo lang dito, makinig ka, Ging. Ang tanggapin mo lang dito mag-vlog habang wala kami si Arnel Baya, si Kindred. Kung sino mag-vlog dyan, huwag mong anuhin. Kasi hindi mo kilala kung sino mga tao na yan. Huwag kang magpa-vlog kung sino.
Dili ro kaon.
Mo gani, pero gibidyo ka.
Anang kuan.
Pero gibidyo ka.
Siya ang puning ate kay kuan.
O, gibidyo gani ka. O, halimbawa, gingaw, nakita yung si bahay mong sira. Ako na naman maipit. O, anong nangyari sa bahay ni Gingging? Pinabayaan ni Butite.
Ulan.
Oh. Tsaka, baka magtaka yung pamilya mo kung sino yung lalaki nagpunta dito. Oh. Ako na naman maipit sa imong pamilya. Kaya nga iwasan mo, Ging, ha? Huwag kang tanggap-tanggap kung sino dyan. Buti kung kapatid mo yung pumunta, okay lang. Kasi, Ging, ang pamilya mo, Ging, inintrigo ka na sa amin, sa akin.
Ako lang yung pinahintulutan dito na mag-maintain sa'yo. Eh, bago nga kami aalis, magpaalam muna ako dyan sa auntie mo na habang wala na kami, si Kindred at si Arnel Baya ang mag-vlog sa'yo. Nag-maintain. Huwag ka natanggap-tanggap kaninong sino-sinong vlogger. Okay lang sana, dumalaw dito na wala ng video. Eh, binidyo ka eh. Yan, ngisi-ngisi ka na sa video, kita na ko. Pwede naman sila bumisita, wag lang i-video. Kasi mag-away-away na naman yung viewers namin, ging. Viewers nila, viewers ko, mag-away na naman. Kasi kung ano-ano lang kino-comment. Oh, ayaw kong ganun. Yung mga viewers ko, tinatawag niyo akong sakim. Yung mga viewers, yung baser ko pala. Tinatawag niyo akong sakim. Bahala na kayo kung anong sabihin ninyo. Basta rules ko, yun na talaga masunod. Sa Kalingap nga, subukan yung magpamimbro sa Kalingap. Subukan yung magpamimbro kay Kuya Bal. I-vlog niyo yung vlog ni Kuya Bal. Tingnan natin kung hindi ka ba matanggal. Bawal yan. O, sino yung solid supporter ng mga Kalingap? Di ba, napanood ninyo? Kung sino yung may-ari ng content na yan, walang magpakialam. Walang makialam dyan. Kaya makinig ka, Ging. Tsaka yung kapatid mo, Ging, pag magpunta dito, buksan mo, ha? Kaya kausapin ko yung mga kapatid mo kasi aalis na kami. Kausapin ko sila na, o dalawin niyo si Annalyn. O abrihi. Hindi pwede hindi mo abrihan. Kung usa man nahitabo niyo sa una, pas na lang to. Ay na lang to guna-huna ah. Uy. Eh, sige, sige ko niya. Gimingaw na ba si Ronel nimo? Asa balay?
Day.
Oh. Oh, ang bilis pumayat oh. Siga pa ng solar.
Oh.
Ha? Asa man kag bugas, sumangko kahatod og bugas?
No, dira simanan.
Kisig hatag.
Ako kato, ako ara.
Igo pa nito. Lugo-lugo nimo.
Ulo eh. Di mulugaw day kay ah.
Ha?
Di ka maglugaw.
Eh, sobrang lugaw ka man. Ah.
Ano maglugaw ka?
Unsa may imong nanguha ka man doon ng gabi kanina?
Kali gulay.
Unsa may sudan nimo kanina?
Kato ra man ko ni kaon.
Gabi?
Gabi ug kuan.
Wa na ka katilaw isda.
Wala.
Ha?
Isda.
Wala na. Ano man kay kwarta? Nagbili ka wala?
Oh, naman ginaas na motor.
Ha?
Motor.
Motor.
Kusuroy.
Asa ni pita?
Jawa.
Des Ya?
Ako kaning adto kuwas. Mm.
Ya sa payag?
Jawa. Ah, nagi.
Ano palit kay isda niya?
Wala ko nagpalit ay.
Dapat kay kwarta?
Ah.
Ha? Pila na yung kwarta nimo?
500.
Ha? Pila?
500.
500 na lang. Si Gingging kasi matipid sa pera. May 500 pa daw siya. Doon ka muna sa bahay, Ging, ha? Kausaman na tonton ng duy-duy kay pagpunta kong Kidapawan, magpapanday, ha?
Mm.
Ha? Doon ka muna mag ano, para may kasama sa tonton duy-duy, Labintong, si Chong. Kay magpagawa ko sa bahay doon sa Kidapawan. Na problema nga ako, Ging, kung paano yung matapos, Ging. Wala akong budget. Na problema ako, walang budget.
Uli na ako.
Eh, ini uli na ako gikan dito, uli ka diri. Adi sa kabuli dayon gud. Habang napami dito. Banding-banding siya ko. Si Ronel nga, andun pa eh. Si Ronel andun pa. Kadalian mo na mayat, Ging, oy. Grabe, dalian mo na mayat yun. Usa may pangutana niya si Muha, Ging, kay ako, igor man ko ni ko si video, wala man ko ni, di mo ganahan maglantaw sa video, nakita lang nako. Unsa may gipangutana?
Ningon naman to siya, kumusta kay dugay-dugay ang ta sila bibi, wala pa nila nagpamilin.
Ha, sa sa? Sa sa?
Kumusta?
Nangamusta?
Mm.
Ako, Ging, wala man ko'y supak, Ging.
Aram to silang bako
Wala man ko'y supak, Ging, nga gibisita ka sa isa ka tawo. Unta ba mananghid? O, para sa imuha. Okay lang unta, Ging, kung bumisita siya, masarap sa pakiramdam na abutan ka ng pagkain sa isang tao. Wala akong tutol doon. Ang pinag-ano ko lang, Ging, dapat nananghid. Dapat nananghid. Dapat nananghid ba? Mahirap din yung ano, magdawat limpyo lang gud. Kung gusto lang magpunta sa mga vlog ko, para bang sayo nun lang adto mga vlog nako. Naalala ba ninyo? Yung isang content namin, kinuha na nga nila. O hinayaan na nga namin, hindi namin nakialam. Hindi na kami nangialam doon. Kasi kinuha naman nila. Tapos si Gingging pupuntahan at i-video-video. Okay lang sana ba kung magbisita na wala ng video. Sa totoo lang, ang isa sa mga rason nga ayaw kong maulit, ang pamilya ni Gingging. Baka magtaka kung sino-sino na lang mag-video kay Gingging. Before nga ako aalis, magpaalam nga ako sa pamilya ni Gingging na ang mag-vlog dito habang wala na kami, si Kindred, si Arnel Baya.
Okay man bumisita kay Gingging, wag na kayo mag-video-video pa. Para ano? Para ipamukha mo sa akin na ang bahay ni Gingging, ano nangyari sa bahay ni Gingging? Ay nai-video ko na to noon pa eh. Nung naano si Gingging, nag-wild, giniba yung bahay niya. Eh, pag nakita sa video niyo si Gingging, makita doon sa video ninyo, na nasira yung bahay ni Gingging, sari-sari na naman yung mga comment, hanggang mag-away-away yung viewers ko, viewers ninyo. Hindi naman namin pinabayaan si Gingging eh. Nakita niyo si Gingging, halos 3 buwan sa bahay nagtambay. May pasabi-sabi pa kayo na gi-turn over naman daw to ni Butete dito sa pamilya. Oo nga, totoo yan, turn over ko na. Pero ang sabi ko, habang andito pa kami, walang makialam dyan. <clears throat> Basta ging ha, sa sunod ging ay nagkuan, okay na magbisita sa diri, wa na video. Ayaw pag video-video. Ayaw sugot na mag-video-video pa. Sira Anil Baya diri ang mabilin o si Kindred. Siligi sa nimo kan gi no para bago to moalis gi. Siligi sa nimong balidan para bago to magalis. Panglimpyo sa daging usa to moalis. Basa man imong lubot oy. Mo man ka napuririt ka? Ha? Kaya siligi sa nasa taas oh. Bago to magalis. Kaya para an. Na sinira kasi ni Gingging tong bahay niya na no. Wasak. Ang ginawa niya, nilagay niya sa likod, bintana, dinukdok. Yan. Dilim tuloy. Itong mga upuan na to, ang nagbigay nito, taga-Tandag, nasa ibang bansa, si Ma'am Anderson, ito. Tapos, ang bintana nito, ang nag-sponsor, Ma'am Tucker. Ma'am Tucker. Tapos, yung iba nito, mga nag-ambagan dito, si Ma'am Vilma Bailon, si Ma'am Ridjo, Ma'am Charlene, Ma'am Jehlabon, sino pa ba yun? Sila May Vlog noon. Marami nag-ambagan dito noon. Dito sa bahay ni Gingging. Kasi itong bahay ni Gingging, sirang-sira to noon. Ang problema nga lang, itong kulay sa bahay ni Gingging, hindi ito ang ganito. Ang dami kasi nagpabago eh. Imbis final na color na, may sponsor na naman nagsabi na palitan ang color. Ay, tinay tuloy. Sobrang dilim tuloy.
Ayan o. Ayan yung resulta sa bahay ni Gingging. Ayan o. Yung plywood sa division, tinanggal niya, kinabit niya sa bintana. Yan. Sobrang dilim na tuloy. Ang color ng bahay, parang dahon ng marang. Dilim. Pati digging oh. Pati rin sa ubos, kay para iniglakaw na to, limpyo. Asa man ka nagaligo? Kawawa kasi si Gingging pag hindi natin maano, masikaso. Kaya nga, kausapin ko si Kindred nga pati si Gingging asikasuhin niya. Kasi siya man maiwan dito. Grabing effort ko dito kay Gingging noon. Tapos kung sino-sino na lang mag-video. Ang talagang naghirap dito noon, kung malaman nyo lang, kami ni Jim Morens ang naghirap dito kung paano namin mapaamo ito noon. Kami ni Jim Morens noon ang naghirap dito para lang mapaamo to si Gingging. Kung mapanood niyo po sa mga previous video. Tapos dito sa Guraging, paingon diri. Guba naman yung floor mat, ging. Wala na mo nga marang laging. Iisar ko ni mong pantalon, ging. Ha?
Tawag daw ko ng durian, nga niya.
Ang durian na po bunga.
Hirap na daw.
Ha?
Sarap ng bunga.
Kisin ko.
Ano, ko. Hindi tao.
Yun sa tao? Na, oh, hurot na.
Atong kay daw na oo. May bunga.
Ha?
May bunga.
Hurot ng bunga.
Ano, ano. Nagnato.
Nang bakig na paglawas, king ba? Dalian mo niwang eh. Dali kay kaniniwang. Ang pag-prepare ng gamit kay madto na ta. Pag imo mga bulingon dalha na ito aron labhan. Kay imo mga bulingon ba dalha kay aron labhan dito. Kay mabaho na. Mugani kanang labhon nimo dalha.
Ipaliwanag ko lang ha. Yung mga bagong subscriber ko, yung hindi pa alam tungkol kay Gingging, about sa buhay ni Gingging noon, sa totoo lang, ang naghirap talaga dito para mapaamo namin si Gingging, si Jimorins TV. Kasi siya yung kasama ko lagi kay Gingging noon. So kami yung naghirap talaga dito. Kung mapanood nyo lang sa episode 1 hanggang 5 or 10, mapanood nyo po doon kung paano namin si Gingging inilagaan na hindi siya mag-wild. So pinaamo namin, pinadoktoran. So salamat sa mga nagtulong noon kay Gingging. So si Gingging kasi noon, itong sala na to, hindi pa ganyan noon. Lupa pa yan. Lupa pa yan. Nakahiga lang po dyan. Nilagyan ng ilang pirasong kawayan, tapos lupa na. Tapos nakahiga si Gingging, sobrang dumi. Si Gingging siguro parang sa loob ng isang taon parang hindi naliligo. Yung buhok niya, iba ang amoy. Kasi yung buhok niya, nilagyan lang po ng gata ng niyog, pinaganon, baho. So yung mga damit ni Gingging noon, sobrang dumi din. Napakadumi, pasintabi sa kumain. Kung mapanood niyo po ang episode 1, makita niyo talagang buhay ni Gingging. Grabe. So yung mga bagong subscriber ko, hindi nila alam kung bakit si Gingging binalik-balikan ko dito. Si Gingging kasi hindi siya pwede na hindi maasikaso. Mabuburing siya. Tingnan yung nangyari sa division niya. Nabuburing siya. Wasak. Tinanggal. At kinabit dyan sa bintana. Sobrang dilim sa loob. Na-depress kasi si Gingging. Na-depress ang nangyari sa buhay niya na yung dahil sa asawa. So na-depress siya. Grabe to si Gingging noon. Nagwawala to. So nagba-viral si Gingging sa akin, 1 million views sa Facebook page. Sa YouTube naman parang 600,000 views umabot. So itong bahay na to, ako na mismo nagpagawa. Galing din naman sa sponsor. Pero may ambag din naman ako dito kahit papano. So nagtulong-tulong. Maraming tumulong dito sa bahay ni Gingging. So ang inano ko lang noon, na-plaster na sana yung color sa bahay. Ang daming binago. May mag-utos. Oh, baguhin mo doon yung kulay. At tingnan nyo, hindi man yan yung final kulay sana. Iba yung kulay na nilagay ko yan noon. Binago eh. So maraming salamat sa inyong pagsubaybay dito kay Gingging. So yung mga naghanap kay Gingging, ito na oh. Na-vlog ko na. So panoorin ninyo, i-share ninyo.
Hindi ko naman si Gingging, hindi ko naman pinagdamot na i-vlog. Hindi ko pinagdamot to. Ang sa akin lang naman, konting respeto na, irespeto ba na, uy, may nag-vlog na ba dito? Huwag nating i-vlog to. Ganun ba? O, at saka, kung magbisita dito, di, magbisita, God, huwag na lang i-video. Kung totoong ano ka, kung totoong naawa kay Gingging, di, bigyan mo pagkain, huwag mo na i-video. Kasi ang iniwasan ko din dyan, may baka magtaka ang pamilya ni Gingging ba kasi halos dito pamilya ni Gingging. Baka magtaka ba, may bago naman nag-vlog-vlog kay Gingging. So, pangit tingnan eh. So, ako bandang huli, ako na naman maiipit. Kasi marami na akong experience eh. Yung mga vlog ko, i-vlog ng iba, bandang huli ako naiipit. So, pag wala na kami dito, ang binigyan ko ng ano dito mag-vlog, si Kindred at si Arnel Baya. Sila yung inatasan ko. Porkit aalis na kami, kayo agad papalit, hindi nyo alam kung anong plano ko. Ay nako. Pati si Samuel, gi-vlog nyo pa. Ang rason ninyo, may dineliver kayo dito sa area, dinaanan nyo na si Gingging. Oo nga, ando na tayo, nadaanan mo. Pero okay lang sana kung hindi ka nagbibideo kay Gingging. Ibinibideo mo si Gingging eh. Wag naman ulitin ha. Ako madali lang man naman ako kausapin. Bahala na kayo, tawagin niyo akong dalo. May rason naman ako kung bakit ayaw ko. Nadala na kasi kami ni GP. Oh, kilala naman niyo siguro kung sino yung content namin noon nga nandun sa kanila. Oh, nangialam pa ba kami? Wala na, ayaw ko. Niyaan na namin ni GP. Sabi ko, ibigayaan mo na Jeep, sa kanila na yan. Wala man tayong magawa dyan. O, hinayaan na namin. Si Gingging, kaya pinagdamot ko si Gingging na i-video kasi alam ko may ipit din ako bandang huli. Katulad niya, nasirang-sira yung dingding. O, anong sabihin sa mga viewers? O bakit hindi pinaayos si Butete? O, di ba? Ako na naman maipit. Hanggang mag-away-away ang mga viewers doon sa comment section about kay Gingging. Huwag kayo mag-alala kay Gingging. Pag wala na kami dito, nandyan po si Kindred at si Arnel Baya mag-asikaso. Sa lahat ng mga vlog ko, walang ibang mag-vlog dyan kundi si Kindred at si Arnel Baya. Pero pag andito pa kami, kami muna mag-vlog. Hindi muna mag-vlog si Kindred doon sa mga vlog natin.
Kasi Kindred lang yung inatasan ko mag-vlog sa mga vlog ko pag wala na kami. Buti pa si Kindred, nagpaalam pa sa akin, "Bay, baka pwede i-vlog namin ang Batang Puti. Kasi andito kami sa Batang Kambal, daanan namin." O ganon. Inantay lang reply ko kung okay ba ako. Hindi yung i-vlog mo diretso. Wala kang pahintulot sa pamilya ng tao. So sana guys, i-share ninyo. Shout out sa Butiti viewers, Butiti sponsor. Maraming salamat. So abang-abang ninyo pag nasa Kidapawan na kami, ang dami po naming iikutan doon. Baka makarating kami ng Columbio, Maklang, Tulunan. So sana kung nagsuporta man kayo dito sa Surigao sa amin, sana pag hanggat Kidapawan, sana samahan nyo kami. Kasi kung marami kayong nakikita ditong kakaibang na vlog namin, mas marami din doon. So, bago kami alis, kailangan maikutan ko yung mga vlog natin dito. So, yun lang po at maraming salamat. Sana naintindihan niyo po yung mga paliwanag ko.